Anak! Anak! Are you sure? Anak! Diyos ko, sinabi ko naman sa'yo, huwag kang lalayo eh.
Okay ka lang. Ano nangyari? Ano nangyari? Tulong naman! May tubig ba kayo?
Ano bang hinihintay niyo? Tulungan niyo naman yung babae, oh!
Sandali lang! Opo, opo. Dali na siya sa ospital! Sandali lang. Ma'am, teacher, tulong!
Dali niyo sa ospital! Bilisan niyo!
Ano nangyari sa'yo?
Bilisan niyo na!
Opo, opo. Sandali lang. Tawagin niyo nga yung driver, ma'am! Sandali lang.
I'm sorry po sa nangyari kanina kay Angelica, Mrs. Montenegro.
May kasalanan din naman ako eh. Ako yung nagbabantay sa kanya. Kaya anak, sa susunod, huwag ka naghihiwalay sa akin. Muntik ka nang mapahamak.
Sorry, Mommy.
Anak, alam mo, ang pinakaayaw ko ay yung may masamang mangyayari sa'yo. Mabuti na lang, nailigtas ka ng house mother niyo. Kumusta nga pala yung babaeng nagligtas sa anak ko? Is she okay?
Don't worry about her. Ginagamot na po siya sa clinic.
Sana naman okay na siya.
Tara na po.
Dennis, sandali ha. Pwede bang pakibantayan mo na si Angelica? Meron lang akong kakausapin sandali.
Sige po. Angelica, halika na.
Oh, halika na. Dahan-dahan lang, ha?
Mabuti na lang, hindi ka masyadong napuruhan.
Oo nga eh. Kala ko ano na nangyari sa'yo. Next time nga, huwag ka naman masyado.
Hi. Kamusta ka na? Ano nga palang pangalan mo?
Ella po.
Thank you nga pala sa pagligtas mo sa anak ko ha, Ella.
Huwag po kayo magpasalamat. Trabaho po namin yun.
No, hindi lahat ng kagaya mo ay handang masaktan para sa ibang tao, lalong-lalo na sa hindi mo naman kaano-ano. Alam mo kung hindi mo nailigtas ang anak ko, malamang nasaktan na siya. Kaya hindi kayang bayaran ng pasasalamat lang ang nagawa mo para sa anak ko.
Sige ho.
Ella? Ella? I'm so sorry kung napagsabihan kita noon. Nagkamali lang ako ng akala sa'yo.
Ma'am, una na po kami.
Sige, salamat ulit ha.
Salamat din.
Maraming salamat.